Ipakikilala ko sa inyo si Dux, isang binatang mukhang normal lang, walang kaartehan. Pero may isang secret weapon siya na hindi kayang itago ng kahit anong pantalon. Isang malaking bagay na hindi pwedeng basta-basta. Oo, si Dux ay may superpower na bihira makita sa iba, at dahil dito, laging may aberya. Imagine, nang isang araw habang nagmamasid siya sa kanilang guro na maganda at friendly, si Dux natutulala sa klase. Para bang may iniisip siyang kakaiba o nanonood lang ng sayawan sa pista. Ngunit kapag bumalik ang kanyang konsentrasyon, madalas siyang pag-initan ni ma'am dahil sa pagiging absent-minded niya. Kaya't mga kaklase niyang malupit, mabilis siyang tinawag na si Big Guy. Tapos, sa isang pampasaherong jeep, may isang magandang babae na sumakay. At si Dux, kahit anong pilit niyang magmukhang normal, ay natuklasan pa rin na parang may hindi kayang itagong lihim sa kanyang pantalon. Ang resulta? Akala ng mga pasahero, may kakaibang nangyayari kay Dux. Sabi pa ng iba, "Eh, si Dux kaya? Super fan ng hula-hula." Tapos, masakit pa sa kanya, hindi siya naging pinakasikat sa romantic department. Kasi sa tuwing may sugar rush moments siya, laging nauurong at nauurong. Kaya, kahit anong kaya niyang gawin, laging may komplikasyon sa bawat magandang pagkakataon. Kaya si Dux, kahit may ganitong extra feature, hindi siya ganun ka-busy sa romantic world. Mas focused siya sa pagpapatawa sa mga kaibigan niyang hindi titigilan ang pagtukso. Mas light na siya ngayon, hindi ba? Wala nang mga malalalim na tema, at ang focus ay sa mga kakaibang pangyayari sa buhay ni Dux, na may pagnanasa pero lagi niyang napapalitan ng tukso at kalokohan. Ang kapitbahay ni Dux ay isang babae na nagngangalang Amanda. Importante ring malaman na si Amanda ay may asawa na. Isang araw, habang magkasama sila sa simpleng kwentuhan habang kumakain ng ice cream, may nangyaring kapalpakan. Ang daladalang antigong gamit ni Dux ay aksidenteng naipit sa bibig ni Amanda. Hindi nagtagal, ang kakaibang insidenteng ito ay nag-viral at umabot pa sa asawa ni Amanda. Galit na galit ang asawa ni Amanda at gustong kumprontahin si Dux at Amanda. Sa takot at kaba, tumakbo si Amanda palabas ng bahay at tumawid sa kalsada. Sa kasamaang palad, nasalubong siya ng isang kabayong ginagamit sa parada. Nagulat ang kabayo sa biglaang paglabas ni Amanda kaya napatadyak ito, at si Amanda ay napuruhan sa insidente. Dahil sa pangyayaring iyon, nagkaroon ng matinding trauma si Dux. Ilang buwan siyang umiwas sa pakikipag-usap o pakikihalubilo sa mga babae, takot siyang baka may masundan pang sakuna. Hanggang sa dumating ang araw na muli siyang nakasama ng isa niyang kaklase sa unibersidad, si Alexa. Sa isang pagkakataon, may nangyaring malapitang bonding sa pagitan nilang dalawa. Ngunit makalipas lamang ang ilang araw, nabigla si Dux nang mabalita na si Alexa ay pumanaw. Agad siyang kinabahan, iniisip kung may kinalaman siya sa nangyari. Ngunit nang siya'y makipag-ugnayan sa pamilya ni Alexa, doon niya nalaman ang totoo. Namatay si Alexa, hindi dahil sa kanila, kundi dahil sa isang impeksyon mula sa karayom. Sa wakas, nakahinga ng maluwag si Dux, pero dala pa rin niya ang aral. Minsan, kahit wala kang masamang intensyon, may mga bagay talagang hindi mo kontrolado.
Kaya't ang mas mabuting gawin, matutong mag-ingat at huwag masyadong palapitin ang antigong gamit sa mga tao. Si Dux ay nagkaroon ng matinding kababang loob at takot sa sarili. Dahil feeling niya siya ang nagdadala ng malas sa mga taong nakakarelasyon sa kanya. Isang araw, narinig niya na pumanaw ang isa niyang profesor sa unibersidad. Naisip ni Dux, "Naku, baka ako na naman ang dahilan." Alam ni Dux na siya at ang profesor ay may hindi inaasahang insidente noon kung saan siya ay pinilit ng profesor na tulungan sa isang kakaibang sitwasyon dahil tinakot siyang bibigyan ng mababang grado. Dahil dito, nagkaroon siya ng paranoia at nagsimulang mag-isip na buhay na sumpa siya para sa mga nakakakilala sa kanya. Isang araw, nagtangkang magtungo si Dux sa isang manghuhula upang maghanap ng solusyon sa kanyang mga kabiguan. Pero nang magbalik loob siya at humingi ng gabay sa Diyos, doon niya nahanap ang tunay na kapayapaan. Mula noon, ang buhay ni Dux ay unti-unting bumangon. Kasama ang mga kaibigan niyang pawang mga tagapaghanap buhay sa internet, nagsimula silang gumawa ng mga kakaibang kontento sa social media at hindi nagtagal, nakakuha sila ng milyon-milyong followers. Biglang sumikat si Dux bilang isang content creator. At dahil dito, hindi lang pera ang dumating, kundi pati na rin ang mga bagong kakilala. Isa sa mga ito ay si Bettina, isang magandang babae na nakilala ni Dux. Na in love agad si Dux at, dahil sa kalokohan at pagiging makulit, hindi niya inisip na si Bettina ay may fiancé na. Hindi alintana ang relasyon ni Bettina kay Harry, tinuloy pa rin ni Dux ang kanyang nararamdaman at sa isang hindi inaasahang pagkakataon, naganap ang isang forbidden na relasyon sa pagitan nila. Ngunit, hindi pwedeng magtago ang sikreto. Sa hindi inaasahan, nahuli ni Harry, ang fiancé ni Bettina, ang kanilang lihim. Wala nang ibang nangyari kundi ang isang matinding konfrontasyon na nauwi sa pagkabasag ng kanilang relasyon. Sa kabila ng mga trahedya, si Dux ay natututo na ang tunay na kaligayahan ay hindi nakasalalay sa mga maling desisyon. Pinili niyang magsimula muli at pagtuunan ng pansin ang pagbuo ng magandang buhay, hindi na sa mga maling relasyon, kundi sa tamang direksyon na may respeto sa sarili at sa iba. Dux ay nakatagpo ng sarili sa isang situation na walang katulad. Matapos ang mga hindi inaasahang pangyayari, napagdesisyonan ni Bettina na kunin ang special item ni Dux at isinumpa na siya ay magiging master ng kapangyarihan ng item na ito. Sa mga huling sandali, bago siya tuluyang mahandle ng galit na fiancé ni Bettina, si Harry, aminado si Bettina na, "Oh, Dux! Na-enjoy ko ang special power mo!" Sa narinig na ito, si Harry ay naintriga at, bilang isang plastic surgeon, inisip niyang, bakit hindi ko kaya magkaroon ng ganyang kapangyarihan? Kaya't mabilis niyang inisip kung paano maipapasok ang power ni Dux sa kanyang katawan. Ngunit, bago pa man makumpleto ang plano ni Harry, nakatakas si Dux mula sa mga pagkakatali.
Naghanap siya ng paraan at natagpuan ang isang maliit na kutsilyo na nakahulog sa tabi. Sa isang matinding desisyon, si Dux ay nagdesisyon na putulin ang sarili niyang super gadget. Habang ginagawa ito, iniisip ni Dux, bakit ko pa kailangan ang ganitong kapangyarihan kung ang nagiging epekto lang ay nakakaisip ng mga maling bagay sa mga mahal ko sa buhay? Nagulat si Dux at nagdesisyon na baguhin ang buhay niya. Pagkatapos ng matinding karanasan, natutunan niyang mas mabuting magsimula sa tamang paraan at huwag hayaang ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin ang magdikta sa buhay mo. Pagtatapos ng kwento, si Dux ay dinala sa ospital at bagamat nag-aalala siya, natutunan niyang mahalaga ang mga relasyon, ang tiwala, at ang tamang desisyon. Ang super gadget ay maaaring may kapangyarihan, pero ang kapangyarihan ng tamang desisyon ay higit pa sa lahat ng ito. At ang kwento ay nagtapos sa isang dramatic, ngunit nakakatuwang eksena. Si Dux ay nasa ospital, handa na muling magsimula at maging mas responsable sa mga susunod na hakbang sa buhay.